Sa video na ito, tuklasin ang buhay ni Saint Jerome, the father of biblical translation, ang taong nagsalin ng salita ng Diyos sa Latin na tinawag na Vulgate, na hanggang ngayon ay ginagamit sa simbahan. Isang gabi sa Bethlehem, tahimik ang paligid, malamig ang hangin, at sa loob ng isang maliit na kuweba, may isang lalaking nakaupo. Hawak niya ang lumang sulat ng Biblia. Sa ilaw ng isang kandila, dahan-dahan niyang isinusulat ang bawat salita sa isang bagong wika. Hindi para sa mga hari, hindi para sa mga iskolar, kundi para sa karaniwang tao. Ang lalaking ito ay si Jerome, isang taong iniwan ang karangyaan ng Roma para mabigyan ng tinig ang salita ng Diyos sa wika ng masa. Bakit niya ginawa yon? Bakit niya isinuko ang marangyang buhay, iniwan ang lungsod, at piniling mamuhay sa disyerto, kasama lang ang kanyang mga aklat, panulat, at panalangin? Simple lang ang sagot. Dahil naniniwala siyang lahat ng Kristiyano, mayaman man o mahirap, marunong man o hindi, ay dapat may access sa salita ng Diyos. Sa kanyang panahon, ang Biblia ay nakasulat sa iba't ibang salin ng Latin at marami sa mga ito ay mali o kulang. Iilan lang ang nakakaintindi. Pero si Jerome, isang bihasa sa Hebrew at Greek, ang orihinal na wika ng mga kasulatan, ay nagsimulang isalin ito sa Latin na ginagamit ng mga karaniwang tao noon. Ang saling ito ay tinawag na Vulgate, galing sa salitang Latin na vulgata, na ibig sabihin ay karaniwan o pambayan. Hindi para sa piling tao, kundi para sa lahat. Ito ang kwento ng isang lalaking matalino, mainitin ang ulo pero totoo. Taong handang masaktan, maipagtabuyan, at magutom, basta lang maipasa ang katotohanan. Kwento ito ng isang taong hindi naging perpekto, pero pinili pa rin ng Diyos na gamitin sa isang misyon na hanggang ngayon, nararamdaman pa rin natin ang epekto. Ito ang buhay ni Saint Jerome, ang ama ng pagsasalin ng Biblia at ang tinig sa katahimikan ng kuweba na nagsabing, hindi mo maaaring kilalanin si Kristo kung hindi mo kilala ang kasulatan. At kung handa kang makinig, samahan mo kami sa isang kwento ng sakripisyo, disiplina at pananalig sa ngalan ng salita ng Diyos.
Si Jerome ay ipinanganak sa bayan ng Stridon sa rehiyon ng Dalmatia, bahagi ngayon ng Croatia, bandang taong 340 AD. Galing siya sa isang may kayang pamilya. Bilang isang batang lalaki, hindi siya lumaking salat. May mga libro sila sa bahay at may kakayahan ang kanyang pamilya na ipadala siya sa pinakamagagaling na paaralan. Bata pa lang siya, kitang-kita na ang talino ni Jerome. Marunong siyang magbasa ng Latin at Greek at bihasa rin sa pagsulat. Nang siya'y teenager, ipinadala siya ng kanyang magulang sa Rome para mag-aral. Doon niya nakilala ang mga dakilang guro sa larangan ng retorika, pilosopiya at klasikal na panitikan. Isa siya sa pinakamahuhusay sa kanilang grupo. Ngunit habang tumatagal, kahit gaano pa karami ang natutunan niya, may nararamdaman siyang kulang. Parang may hinahanap siyang hindi kayang ibigay ng talino o libro. Sa gitna ng talas ng kanyang pag-iisip, unti-unti niyang nadama na ang karunungang walang kabanalan ay parang pagkaing masarap pero walang sustansya. Minsan sa kanyang kwento, sinabi niya na kahit may mga gabi siyang ginugol sa pagbabasa ng mga classical books, tulad ng mga gawa ni Cicero at iba pang mga Romanong manunulat, hindi pa rin siya mapakali, parang hindi niya nararamdaman ang kapayapaan na hinahanap niya. Hanggang isang gabi napanaginipan daw niya na sinasabihan siya ng Diyos, hindi ka Kristiyano, kundi tagasunod ni Cicero. Napahiya raw siya at mula noon, nagdesisyon siyang baguhin ang takbo ng kanyang buhay. Hindi naging madali ang kanyang pagbabalik loob. Gaya ng marami sa atin, hindi agad-agad nawawala ang mga dating hilig, pero nagsimula siyang maghanap ng mas malalim na kahulugan. Naglakbay siya. Iniwan niya ang magarbong buhay sa Roma. Lumipat siya sa mga lugar sa silangan, sa mga disyerto ng Syria at Antioch, upang manahimik, magdasal at magnilay. Sa mga taon niyang nag-iisa, natutunan niya ang Hebreo, ang wika ng Lumang Tipan. At sa pag-aaral ng lengguwaheng iyon, para bang unti-unting nabuksan ang mga lihim ng kasulatan. Naramdaman niya na ang salita ng Diyos ay hindi lang para pag-aralan, kundi para paglingkuran. Hindi naging madali ang buhay ni Jerome sa disyerto. Walang komportableng kama. Minsan gutom, minsan uhaw, minsan tukso. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, isang bagay ang naging malinaw sa kanya. Ang tunay na karunungan ay hindi lang galing sa utak, kundi sa puso na nagpapakumbaba sa Diyos. At sa panahong iyon, unti-unti nang nabubuo sa kanya ang misyon na magpapabago sa kasaysayan ng simbahan. Hindi pa niya alam kung paano, pero alam niyang ang kanyang talino, ang kanyang kaalaman sa lengguwahe, at ang kanyang pananampalataya ay pinaghahanda siya ng Diyos para sa isang bagay na malaki. Isang misyon na hindi tungkol sa kanya, kundi para sa lahat ng tao na gustong makilala ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita.
Matapos ang kanyang mga taon ng pag-aaral at paglalakbay, napunta si Jerome sa isang lugar na kakaiba sa lahat. Isang tahimik na sulok sa Bethlehem, hindi kalayuan sa kuweba kung saan isinilang si Jesus. Sa lugar na iyon, sa gitna ng alikabok ng disyerto at katahimikan ng gabi, pinili niyang manirahan bilang isang monghe, walang marangyang tahanan, walang maingay na lungsod, walang palakpakan o pagkilala. Ang meron lang, mga aklat, sulat kamay na kasulatan, kandila, papel, panulat, at ang presensya ng Diyos. Sa kuweba na iyon, araw-araw ay ginugol ni Jerome ang oras sa panalangin at pag-aaral ng Biblia. Hindi ito basta simpleng pagbabasa. Para kay Jerome, ang bawat salita ng Diyos ay parang kayamanang kailangang hukayin. Minsan tatapusin niya ang isang bahagi ng Biblia tapos babalikan ito ulit para siguraduhin na tama ang pagkaintindi, tama ang isasalin. Hindi lang ito gawain ng isip, kundi ng puso at kaluluwa. Habang sumusulat siya, nag-aayuno siya. Habang nagsasalin, nagdarasal siya. Ang bawat letra, bawat pangungusap ay binubuhos niya ng buhay at paggalang. Pero kahit ganoon, hindi naging madali ang buhay niya roon. May mga araw na walang pagkain. May mga gabing napakalamig at wala siyang kasamang tao kundi ang Diyos. May mga sandaling halos sumuko na siya. Tinukso siya ng kalungkutan, pagod at minsan ng mga alaala ng mas maginhawang buhay sa Roma. Pero sa bawat paghina ng loob, bumabalik siya sa isang layunin: maibigay ang salita ng Diyos sa mas marami pang tao. May isang linya na madalas banggitin tungkol kay Jerome. Sa katahimikan ng kuweba, nagising ang tinig ng salita ng Diyos. Dahil habang ang mundo ay abala sa politika, negosyo at kasayahan, si Jerome ay tahimik na lumilikha ng isang bagay na babago sa kasaysayan, ang pinakaunang kumpletong pagsasalin ng Biblia sa Latin mula sa orihinal na wika. Habang ang iba'y nagtatayo ng mga palasyo at templo, si Jerome ay nakayuko sa kandilang ilaw, isinusulat ang mga salitang magbibigay liwanag sa mga kaluluwa. At kung iisipin mo, hindi ba't ganito rin kumilos ang Diyos? Tahimik, simple, pero makapangyarihan. Mula sa isang kuweba sa Bethlehem, nagsimula ang pagsilang ni Kristo. At mula rin sa isang kuweba sa Bethlehem, isinulat ni Jerome ang mga salita na magdadala kay Kristo sa puso ng bawat taong marunong bumasa. Hindi siya sikat, hindi siya popular, pero siya'y tapat. At sa panahon na wala pa ang imprenta, ang kanyang gawa ay naging pundasyon ng pagkalat ng salita ng Diyos sa buong kanluraning mundo.
Sa bawat salita ng kanyang isinalin, may kasamang pagdarasal. Sa bawat talata may kasamang luha ng sakripisyo. Hindi ito trabaho lang. Isa itong alay, at para kay Jerome, sapat na iyon. Hindi niya kailangan ng tropeyo. Hindi niya kailangan ng titulo. Ang mahalaga sa kanya, ang marinig ng tao ang tinig ng Diyos sa kanilang sariling wika. Noong panahong iyon, maraming tao ang gustong basahin ang Biblia, pero kakaunti ang nakakaintindi. Bakit? Kasi ang mga kasulatan ay nagkalat sa iba't ibang bersyon ng Latin at karamihan ay salin na ng salin. May mali, may kulang, at minsan pa nga ay may dagdag. Dito pumasok si Jerome. Siya lang sa mga kilalang Kristiyano noon ang bihasa sa Hebrew, ang wika ng Lumang Tipan, at Greek, ang wika ng Bagong Tipan. Kaya't naisip niyang, bakit hindi ko isalin ang Biblia mula sa pinakaorihinal na wika papunta sa Latin na ginagamit ng karaniwang tao? Ang saling ito ang tinawag na Vulgate. Galing ito sa Latin na Vulgata Editio, ibig sabihin ay karaniwang edisyon, dahil ito ay ginawa para sa karaniwang tao. Hindi para sa mga iskolar lang, kundi para sa mga nanay, magsasaka, mangangalakal, lahat ng gustong makilala ang Diyos sa sarili nilang wika. Isipin mo, noong panahong iyon, wala pang imprenta. Lahat ay isinusulat sa kamay. Lahat ay mano-mano. Pero si Jerome araw-araw walang sawa, nagsasalin ng Biblia, mula Genesis hanggang Revelation. Binubuksan niya ang mga lumang scroll sa Hebrew at Greek, iniintindi ang kahulugan at sa kanya ito isinusulat sa Latin. Hindi lang basta salin, kundi may puso. May panalangin! Para kay Jerome, hindi lang ito proyekto. Isa itong tawag mula sa Diyos. Ang pagsasalin niya ay hindi lang pagkopya. Isa itong pagtatawid ng mensahe ng Diyos mula sa sinaunang panahon papunta sa puso ng karaniwang tao. At syempre, gaya ng anumang makabuluhang gawain, hindi lahat natuwa sa ginawa niya. May mga tumutol. May mga nagsabi, bakit mo binabago ang mga lumang salin? Hindi ba't sapat na ang mga iyan? May ilan pang nagsabing si Jerome daw ay mayabang, masyadong matalino, at mahilig makipagtalo. Pero para kay Jerome, mas mahalaga ang katotohanan kaysa reputasyon. Kaya't ang sagot niya, mas pipiliin kong masaktan sa katotohanan kaysa mapatahimik ng kasinungalingan. Sa simpleng kwarto, sa ilalim ng kandila, habang abala ang mundo sa politika at digmaan, si Jerome ay tahimik na nagtatrabaho, nagsusulat, nagsasalin, nagdarasal. At ang resulta? Isang salin ng Biblia na ginamit ng Simbahang Katolika sa loob ng mahigit 1,000 taon. Isang salin na hanggang ngayon ginagamit pa ring basehan ng maraming modernong Biblia.
Ang Vulgate ay naging parang tulay, tulay mula sa langit papunta sa masa. Ito ang naging daan para marinig ng milyon-milyong tao ang salita ng Diyos, sa paraang kaya nilang intindihin. Hindi madali ang ginawa ni Jerome. Hindi rin ito ginawa para sa pansariling karangalan. Sa totoo lang, mas marami pa siyang naranasang hirap kaysa papuri. Pero dahil sa kanyang sakripisyo, naging mas malapit ang Diyos sa karaniwang tao. At hanggang ngayon, ang kanyang gawa ay patuloy na bumubuhay ng pananampalataya sa buong mundo. Sa likod ng tagumpay ng kanyang pagsasalin, hindi naging madali ang daan ni Jerome. Habang mas lalong lumalalim ang kanyang pagkaunawa sa kasulatan, mas dumami rin ang mga taong pumupuna sa kanya. May mga nagsabi na si Jerome daw ay masyadong matigas ang loob, mapagmataas, mahilig makipagdebate. Totoo rin naman, may mga sulat siya na diretso, minsan may halong tapang, at hindi niya ikinubli ang kanyang mga opinyon. Kapag may maling turo, hindi siya natatakot itama. At kung may nanghahamak sa katotohanan, hindi siya nananahimik. Dahil dito, marami ang na-offend sa kanya. Maging sa loob ng simbahan, may ilang obispo at leader na hindi siya gusto. May mga pagkakataong kinailangan niyang lumipat ng lugar o sumulat ng mga paliwanag para ipagtanggol ang sarili niyang gawa. Pero kahit maraming tumutuligsa, hindi siya tumigil dahil para kay Jerome, ang paglilingkod sa Diyos ay hindi paligsahan ng kasikatan. Hindi ito tungkol sa palakpakan. Sabi nga niya, mas pipiliin kong masaktan sa katotohanan kaysa mapatahimik ng kasinungalingan. Ilang beses siyang pinagbintangan na pinapalitan daw niya ang tunay na kahulugan ng kasulatan, pero hindi niya sinagot ang lahat ng batikos. Ang tugon niya, mas lalong pagbutihin ang kanyang trabaho. Tulad ng isang sundalo sa gabi, hindi siya tumigil sa kanyang bantay. Sa katahimikan ng Bethlehem, patuloy ang kanyang panulat, patuloy ang kanyang panalangin, patuloy ang kanyang paninindigan. May mga sandaling naramdaman niyang siya'y nag-iisa. May mga panahong iniwan siya ng mga dati niyang kaibigan. Pero sa puso niya, malinaw ang tawag ng Diyos. Hindi siya nagsalin ng Biblia para lang ipakita ang kanyang galing. Ginawa niya ito dahil mahal niya ang Diyos at mahal niya ang bayan ng Diyos. Ang mga taong katulad ni Jerome, madalas hindi agad na uunawaan sa kanilang panahon. Pero sa paglipas ng panahon, sila ang naiintindihan. Ang kanilang trabaho ang tinatamasa. Ang kanilang sakripisyo ang nagiging biyaya para sa susunod na henerasyon. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin ang kanyang salin bilang batayan ng maraming modernong Biblia. At ang kanyang halimbawa ng tapang, paninindigan at disiplina ay inspirasyon para sa mga guro, lingkod at mga nagsusulat ng pananampalataya sa buong mundo.
Kaya't kung minsan ay pakiramdam mong maliwanag ang puso mo pero hindi ka naiintindihan ng tao, alalahanin mo si Jerome, ang taong pinili ang mahirap na landas pero tinapos ang misyon. Si Jerome ay nanatili sa Bethlehem hanggang sa kanyang huling hininga. Doon rin siya namatay, sa mismong lugar kung saan siya nanalangin, nagsalin, at lumaban para sa katotohanan. Hindi siya namatay na may palakpakan, walang engrandeng libing. Pero ang iniwan niyang yaman ay hindi kayang tumbasan ng ginto o titulo, ang Vulgate, ang Latin na Biblia na isinuko niya ang buhay niya para maisalin. Sa higit 1,000 taon, ito ang opisyal na salin ng Simbahang Katolika. Sa pamamagitan nito, nakarating ang salita ng Diyos sa mga simbahan, monasteryo at bahay sa buong Europa. Ito ang ginamit sa misa, sa pangangaral at sa pag-aaral ng banal na kasulatan. At higit pa roon, ang halimbawa ni Jerome ay naging inspirasyon para sa mga susunod na tagapagtanggol ng pananampalataya. Isa sa mga pinakakilala, si San Agustin, na minsang naging tagasulat at tagahanga ni Jerome. Kung si Jerome ay ang isip, si Ambrose ang puso, at si Augustine ang tinig ng simbahan, magkakasama silang naging pundasyon ng Kristyanismo sa kanluran. Sa kanyang kabuuang pamana, hindi lang talino ang iniwan ni Jerome. Iniwan niya ang modelo ng disiplina, paninindigan, at higit sa lahat, pag-ibig sa salita ng Diyos. Sa mundo ngayon, kung saan napakaraming ingay at opinyon, paalala si Jerome na minsan kailangang manahimik, makinig at hayaan ang Diyos ang magsalita. At sa dulo ng kanyang buhay, tila ito ang kanyang mensahe sa atin. Hindi mo maaaring kilalanin si Kristo kung hindi mo kilala ang kasulatan. Kaya't sa kanyang halimbawa, naway matutunan nating hanapin ang Diyos sa kanyang salita. Magsalita man ang mundo ng malakas, piliin pa rin natin ang boses na totoo, ang boses ng Diyos sa Biblia. Kung na-inspire ka sa kwento ni Jerome, huwag mong kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video na ito sa mga kaibigan mong naghahanap ng lalim at kwento sa pananampalataya. At kung gusto mo pang matuto tungkol sa mga taong ginamit ng Diyos para baguhin ang kasaysayan, pindutin mo na ang bell icon dahil sa susunod nating episode, makikilala mo ang isang rebelde na naging santo, si Augustine ng Hippo. Ito si HistoriaPh. Mga kwento ng pananampalatayang hindi lang dapat ituro, kundi dapat maramdaman.